Dami na.
Oh. Takmay mo yung dalawang kamay. Oh, nagdasal ka pa. Pinyan eh.
Ay, wag mo ikalapit yung dalawang gilid.
Oh, baka, yan, oh.
Yan. Gi, ikaw, baon-baon mo.
Sige, basta yung makakaya mo. Hawakan mo.
Gi, baon.
Pipilsay mo yan pag nakakuha mo yung pinakadulo.
Ala na yan.
Hello mga mare, andito nga pala kami ngayon sa Orion Bataan para kumuha ng tumbong dagat. Ito nga pala si Tito, tinuturuan niya kami kung paano ang tamang pagkuha ng tumbong dagat. Yung iba, kamay lang ang ginagamit nila, katulad nga ng ginawa nitong kapatid ko.
Kinakamay niyo lang. Ay, what the ulam mo yan, Mami Nita? Oh, oh.
Pero sabi ni Tito at ng tatay ko ay mas mabilis at mas madali pagpala ang gamit. Kung mapapansin nyo nga kasi ay ang bilis lang nitong lumubog sa buhangin. Eto na nga at susubukan ko na rin. Siyempre kung kaya nila, aba dapat lang na mas kaya ko din. First time ko nga lang palang kumuha nito pero hindi ko naman first time na kumain. O di ba takot na takot pero kailangan mag-smile para sa vlog.
Tapos, eh, patayo mo na, patayo. Baon mo, sige, baon mo pa. Sige. Sige. Maliit yan. Oh.
<laughs> Lubog mo pa, daddy.
Kahit naman.
Palubog mo, bilis.
O di ba ako na ang nagtuturo ngayon sa asawa ko, feeling expert yarn. Pasensya na kayo mga mare at ayaw ko na ngang magpapigil. Hindi ako titigil dito hanggat hindi kami nakakaisang timba.
Gasa natin.
Tita, tita!
Dami na. Tumbong dagat!
Nagpa-practice lang maging tindera, baka kasi dito na ako yumaman.
Wow.
May nakasabay nga pala kami dito na mga nangunguha ng tamba na maliliit. Ito daw yung ginagamit sa paggawa ng tuyo. Grabe ano, kumikinang sa pagka-fresh. Sana all fresh. Secret reveal naman dyan. Tapos bago nga kami umuwi ay nakita namin tong nagbebenta ng maliliit na alimasag. Ang mura lang niya mga mare, nasa one hundred to one sixty lang ang kilo.
Ag.
Syempre, hindi pwedeng hindi tayo bibili niya.
Yan.
Tinitignan ko pa nga lang dito ay naiisip ko na agad yung suka na madaming sibuyas. O ito nga pala mga mare, naiiyaw na namin.
Min.
Grabe, ang sarap nito, the best!